At para naman sa ating balitang kakaiba, ano kaya ang pakiramdam ng isang tao kapag kamagdamag na wala itong tulog? Sigurado, nanghihina ito, antok na antok, at sigurado, hirap na hirap sa kanyang mga ginagawa. Pero maniniwala ba kayo na may isang lolo na sixty years nang hindi natutulog? Isang eighty anyos na lolo sa Vietnam ang mahigit animnapung taon nang hindi natutulog dahil sa isang severe insomnia. Ang lalaking ito ay nagngangalang Thai Ngoc mula sa Vietnam na hindi pa raw nakikita ng kanyang pamilya maging ng kanyang mga kakilala na natutulog. Naging laman ng mga balita sa Vietnam ang magsasakang ito dahil ayon dito mahigit anim na dekada na siyang walang tulog at hindi naaapektuhan nito ang kanyang kalusugan. Sa panayam ng mga local news agencies sa kanyang misis, mga anak, kaibigan at kapitbahay, wala pa sa kanila ang nakakakita na natutulog ito. Anim na pung taon nang hindi natutulog si Thai Ngoc simula nang tamaan siya ng matinding lagnat noong nineteen seventy-three. Posibleng mayroon umano siyang post-traumatic stress disorder sanhi ng naging karanasan nito noong Vietnam War. Dahil simula raw noon ay hindi na siya makatulog. Kahit uminom siya ng sleeping pills, sumubok ng traditional medicines at alak, hindi pa rin siya dinadalaw ng antok. Sa kabila ng hindi nakakatulog si Lolo ay nananatili itong malusog at malakas ang katawan. Kung sakali man umanong nakaidlip nga ito, ay sapat na rin ito upang magkaroon ng lakas sa araw-araw nitong pamumuhay. Dahil nabalita sa buong Vietnam ang tungkol kay Ngoc, ilang espesyalista roon ang nag-alok ng libreng testing at analysis sa kanyang karamdaman. Pero tumanggi ito dahil para sa kanya, hindi na niya kailangang magpatingin pa sa doktor. Ayon naman sa sleep medicine specialist na si Doctor Bika Wadhwa ng Sleep Service Australia na nagbigay ng opinion tungkol dito, sa tingin anya niya ay nakakatulog si Ngoc pero hindi niya lang ito namamalayan. At yan ang ating balitang kakaiba kasama si Angel Marbumanlag at si Jeremy Ramos, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.